Atong mga taga-subaybay, maayong buntag. So atong ipadayon karon ang atong pagtuki sa kamatuoran. So kana na ang kasagaran atong nabatian, daghan kay tag mga nabatian nga istorya unya kasagaran mao gyud gisunod nga igo lang daw kuno mo tawag sa Dios, maluwas na. Mao bitaw karon nga ang ilang panudloan may daghan jud na siya kay perting sayo na kaayo nga wala na kuno'y relihiyong makaluwas kundi si Kristo lang gyud kuno. Unya bisag naa lang kuno sa balay magampo, motawag lang daw sa Dios, maluwas na. So nasayod ka ba nga kana siya nga panudloan karon dili na na siya pwede? Unya dili na na siya accepted sa Ginoo. Unya kung mosunod ka ni ana niya nga panudloan, usa ka sa mga na nalaang karon sa laang ni Satanas. Okay, so <clears throat> sa mga demonyo. <clears throat> Kana nga panudloan karon dili na na siya accepted sa Dios tungod kay duna nay Dios nga ning abot, duna nay Kristo ug dunay hari na nga niabot karon. So ato na siyang tukion tungod kay ang ilang basihan, ato ning basahon ning karaan nga Biblia. Kani kasagaran ni siya nga gigamit sa mga Katoliko ug sa mga evangel- evangelical, mga Protestant. Mao kani siya ang Gideon's nga Bible. So ang ilang basihan ngano nga igo lang daw lagi kuno motawag, maluwas na, diri sa Romans chapter ten verse thirteen. So ato ni siyang basahon karon og tarong para dili gyud mo malipat ug dili gyud mo mailad sa mga panudloan sa mga demonyo karon. So <clears throat> diri sa verse thirteen atong basahon, mo ni ang ilang basihan. For whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Okay, so diha kung imong basahon, whoever calls on the name of the Lord shall be saved. So diha ra kutob ang ilang pagbasa nga verse, di na sila mopadayon nga dili na nila i-explain diri sa ubos. Eh kung diha imong basahon, tinuod limang kananang kung, kung ato man gud ning binisayon, kung si bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Hindi wa na gamit ang relihiyon. Kay motawag lang daw kuno, kanang gitawag og call, uh, maluwas na. So that that is why daghan na karon ang mga tao imong makita nga magpaila nga Katoliko siya, magpaila siya nga born again or unsa iyang tinuhuan, pero dili na magsimbahan. Kay nga naman <clears throat> nagtuo siya nga kung motawag na lang lagi kuno sa Dios, motawag lang, magampo lang, luwas na.
Kana siya nga panudloan sayop na siya. That is why tanan karon nalaang nya na, na priso sila, na na imprison sila niya ng sayop nga pagtuo. Karon kita nga nag-guide ta sa kamatuoran, ato ni siyang i-unlock, ato ni siyang i-reveal karon, ato ning i-explain og tarong ngano nga sayop na siya. Nga diha ka lang kutob mobasa ni ana nga verse. Okay, so katong mga nangita sa kamatuoran, tutuki pag-ayo, sabta pag-ayo. Katong mga dili interesado sa kamatuoran, abay i-scroll mo na yan. <clears throat> Ay duna may mga tao nga dili gyud gusto nga magpatudlo, anang taas kay pride. Ilang feeling gyud nila nga sila sakto na gyud kaayo. So katong mga nangitag kamatuoran, hala tutok og maayo nga bantay gyud pag maayo ang mga pulong diri, ang mga words. Okay. Call. <clears throat> For whoever, whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Pero atong basahon ang fourteen ug fifteen para masayod mo sa katibuk-an. How then shall they call on him in whom they have not believed? Okay. Unsaon man kuno nila sa pagtawag kung kana wala nila tuhui? And how shall they believe in him of whom they have not heard? Okay. Heard, diri dapit believe, diri heard. And how shall they hear without a preacher? Okay. And how shall they hear without a preacher? Okay, ato ni siyang sabton ngano diay nga nakatawag na siyang tawhana. Okay, atong i-illustrate diri sa kuan sa papel. Dunay tao nitawag siya sa Dios ko eh wrong spelling pang atong call. Nitawag siya, maong naluwas siya. Okay. Okay, nitawag siya, naluwas siya. Pero nganong nata- naluwas man siya? Ug nganong nakatawag man siya sa Dios? Matod pa diri sa verse ano fourteen. And how shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Okay, so nakita ninyo ang reasoning ni ano ni Paul. Ngano diay kuno nga nakatawag siya? Tungod kay dunay preacher. Okay, dunay preacher nya nabatian niya, that is why nituo siya ug nakatawag siya. Okay, nakuha. Bantay ha, bantay ang gisulti ni Paul.
Maong nakatawag siya og naluwas siya kay dunay preacher. Unsa man ning preacher sa Binisaya? Magsasangyaw. And then tungod kay dunay magsasangyaw, nakabati siya sa sangyaw, nakabati siya, heard, nituo siya. Maong nakatawag siya. Okay, so ang reasoning diay ni Paul, ngano nga nakala, nak, naluwas siya tungod kay dunay preacher. Sa dihang namati siya sa preacher, nakabati siya, heard, ni-believe siya, nituo siya. Okay. Equals save. Naluwas. Okay. <clears throat> So dili day largo nga naluwas or dili day largo nga naluwas ni siyang tawhana kay niagi day siya usa ka preacher, usa ka magsasangyaw, nakabati siya didto sa gisangyaw, unya nituo siya, that is why naluwas siya. Dili diay kanang nilargo lag ampo. Naa diay siya gipamati nga preacher. Okay, so hopefully nasabtan og nagets ninyo itong mga dali ra kay maka-get sa kamatuoran, itong mga dugay makasabot, ah, balik-balikan lang ning video para dili gyud mo mailad ug gusto gyud mo kaluwasan, tinuod nga kaluwasan, tarungan niyo pagsabot na siya. Sige, balik ta nga sa verse. Okay. So nga rin na ta. And how shall they hear without a preacher? Unsaon man nila sa pagkabati kon walay magsasangyaw? And how shall they preach except unless, ang term diri gigamit, unless they be sent. Ug unsaon man kuno nila sa pagsangyaw kun wala sila gipadala. Okay, as it is written, how beautiful are the feet of those who preach the gospel of peace, who bring glad tidings of good tidings. Okay. So dunay requirements, dunay pangutana diri si Paul nga dili diay basta-basta nga magsangyaw lang. Dapat you are kanang preacher nga imong gipamati, gi sent, gipadala. Okay, sa Binisaya man gud ning sent, gipadala. Okay, so kini siyang preacher diay wala ni siya largo-largo og sangyaw, he is being sent by God. Gipadala kana siya. For example, kung mao ni siya ang preacher, okay. Okay, so for example si Jesus Christ, ah, gipadala.
Mao to sila si Paul nga ningtuo kang Jesus Christ og nakabati sila sa mga pulong, nituo sila, mao kadto silang naluwas. Okay. Sa atong panahon karon, dunay daghang mga preacher. Pero tan-awa ang ilang, di na lang ta mag-mention og mga religion, no, kay daghag masuko, daghag mag, mag makuan sa ato ah, daghag masilo. So katong mga nangita sa kamatuoran, try to check your preacher. Kung duna kay preacher dihang gisunod-sunod, imong naa ka magsimbahan or naa ka magpamatian, try to check this reality nga kinahanglan gipadala siya sa Dios. He is being sent. So pwede nimo i-check ang iyang relihiyon, ang ilang organisasyon, paano sila nagsimula, ang origin, napakahalaga ng origin sa sa, sa ka-religion. Okay. Ang origin, imo na i-check ang religion nga imong giapilan karon kung imong nagustuhan. Unya, try to check kung gipadala ba gyud sila tinuod sa Dios. So kung wala sila gipadala, dili gyud na dili gyud na siya tinuod o dili gyud na <laughs> accepted sa Dios. So <clears throat> origin, okay. So ang usa pa sa baga importante nga angay natong i-consider kining gitawag natog authority. Okay. So unsa man ni siyang authority? Para ato ni siyang masabot, atong i-example na lang ang lisensya. Pareha ng usa ka pulis, dunay authority. Uh, for example, kung adunay lisensya nga pulis, adunay lisensya nga kana na ang teacher. So daghan man gud karon nagpa-teacher teacher pero dili tinuod nga teacher, walay lisensya. Duna po'y mga, nang mga nagpulis-pulis karon, nagpapulis-pulis pero dili tinuod nga pulis kay wala ka wala kadawat og lisensya. So pag if you are an authorized person, kana na ang duna kay license gikan sa higher authority. However, ang preacher nga gi-require sa Dios karon, kinahanglan you are being sent, gipadala gikan kang Almighty God. Okay. Kinahanglan di kang Almighty God gikan ang imuhang Almighty God ang imong authority. Okay, so kung wala na sila authority gikan kang Almighty God, kana siya nga preacher, dili gyud na makadali dala nimo sa kaluwasan. Pwede nga maayo kay na mosulti diha, nindot kay sinuluban. So klase-klase man gud ang tao, dunay tao nga mailad lang sa nindot nga sinuluban, unya Mao nang mosunod sila dayon kay nindot kuno og choir, nindot kay mga humming ang mga choir, without knowing nga ang origin dili gyud diay kana ang qualified sa tinuod nga kaluwasan nga wala gyud diay authority, wala gyud diay gipadala ni uh, Jesus Christ ug ni Almighty Father. Okay, so dapat imo nang i-consider. So dili na lang ta mag-mention og pangalan sa religion kay daghan magmasilo ug daghan magmalain sa atoa. But kung ikaw nangita gyud ka sa kamatuoran, mao ni siya ang saktong dalan. Pero dunay mga tawo nga ah, di na sila ganahan og kamatuoran, so mao nang di-stagnate, mura sila kan, ah, kanal nga wala kadagan. So mabaho sila sa pananaw sa Dios. Whereas katong mga gusto nangita sa kamatuoran, ah, mopadayon na silang pamati diri sa atoa. So daghan pa tag angay itudlo, ah, dili pa nato sa pagkakaron matudlo tanan, pero at least nihatag na ta karon gamay nga idea nga kano de kato ding tawhana nga giingon diri nga nitawag sa Dios maong naluwas, kana diay siya nakabati diay siya gikan sa usa ka preacher. Okay. Unya sa dihang nakabati siya, nituo siya, ug sa dihang nituo siya, naluwas siya sa pagtuo niya sa tinuod nga preacher. So kung karon magpataka ka lag sulod og tinuhuan, unya kananaang kana diay imong tinuhuan wala diay authority, wala diay gisugo, wala diay gipadala. Okay, nganong importante maning gi, dapat gipadala? So pareha ba nag uh, mag naa ka sa kuan, naa ka daplin sa kalsada, gigutom ka pag-ayo, unya kananaang <clears throat> naa kay gisugo nga kananaang imong kauban nga palit ra og pan ngadto sa kananaang kuan bakery kay gigutom nako. So nadugay man ang imuhang gipadala ngadto sa bakery, naay ni abot nga kananaang nagdala pod og pan pero wala ni dili nimo kaila. Imo ba tong kanon? Okay, so kato siya kay wala nimo gipadala nga niabot lang sa imong kilid, dili gyud to siya trusted, dili gyud to kasaligan. Ngano man ba daw pala gihilo, doon lang lang to hilo. So si Satan biya karon ang iyang mga panudloan doon na nay sagol nga mga hilo. So si Satan karon mogamit na pod siya og good. Okay. Mugamit na pod siya sa pagkamaayo. That is why daghan karon ang mailad sa panudloan sa mga demonyo kay mas maayo pa man sila tan-awon kaysa sa, sa tinuod. Ang mga tinuod nga ang tinuod nga preacher karon Dili kay siya good og appearance tungod kay prangka man. Whereas ang mga fake karon, ang mga false, ang mga magsasangyaw sa mga demonyo, ng mga preacher ay migamit sila niining good, perting maayuhan naman lang gyud kaayo. Napugnaw kaayo tinudloan, laging naka, naka-smile sa imong atubangan, smiling face kaayo, pero wala diay gipadala. So nganong importante na siya, imo nang makita diri sa uh, verse fifteen sa Romans chapter ten. Ngayon diri, and how shall they preach except unless they be sent?